Ah, so ito na guys ang nahakot lahat ng mga itlog doon. Oh. So yan. Ready na four kilo. So ito guys, oh, 'di ba? Ito. So itong nandito na egg, oh, ayan ang medium. Oh, so ito nga ang ginagamit na uh, machine pag kilo, pag identify. So from small, ayan small, medium, and ito ang large, X L and jumbo. So ito na siya guys. After makilo, eh dito na separated na ang mga egg. Yan daw ay X, X L, large, and yun ang medium. And syempre, di maiwasan talaga magkaroon ng mga crack guys. So ito yung mga uh, medyo ano na na egg. So yan ang mga crack. And then, so ayan pa yan guys. Eh, yung nandoon na isa is masyado ng crack. Ito hindi masyado. O, diba? Then, ayun pa yung small size guys. So identify na ang mga eggs. So ganun lang guys, kasi simple.
Thanks for watching.